Ayan, ano guys, di bali, papatry po natin si Jimmy Earn kung paano siya mag-intro ng kanyang sarili. Ayan, pasok.
So, hello guys! Welcome to my vlog. So, nandito nga po pala kami sa San Lorenzo Ruiz, Matacong. So, nandito nga po pala yung iniidolo kong vlogger na IPAMALAS TV. So, binisita nga po pala nila ako kasi gusto kong makita yung kalagayan ko sa pagbablog. Tapos, kung ano daw po yung pinagkakakitaan namin ngayon. Tapos,
Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito po ay IPAMALAS TV. Tayo po ay pupunta sa Barangay Matacong, San Lorenzo Ruiz, kung saan po ay ating dadalawin ang isang bata at kukumustahin po ano. At sa dito nga, dumaan po tayo ng simbahan ng San Lorenzo Ruiz, kung saan po tayo ay ipinanganak, kung saan po tayo nanggaling. Kaya ayan, balik po tayo doon sa ating pinanggalingan. Ito nga, may dala-dala tayong mga pasalubong sa ating kukumustahin na bata, ano, at dadalawin. Ayan, samahan niyo ako guys sa pagkumusta sa batang ito. Ayan, nakarating na nga tayo sa ating pupuntahan na isang bata na gustong maging isang vloger. Ayan. <laughs> Di bali, ayan, magtutuloy-tuloy na po tayo, ano? Ayan guys, di bali, andito na nga po tayo sa bahay ng ating pupuntahan sa ngayon. At ito na po tayo. Papasok na tayo. Ayan, <laughs> po. Ayan. Oh, nasaan na si ano?
Oy.
Ayan, di bali po, andito na tayo sa ating purpose na si Jimmy Earn. <laughs> Ayan. Ayan po, ito po yung gustong maging isang vlogger na magaling na magsalita. <laughs> Ano, kumusta na, Toy?
Ayos lang.
Anong ginagawa mo sa ngayon?
Sa cellphone.
Ay, si cellphone. O, sa ngayon nga, inaabutan natin na gagawa ng pawid o tiklad nga kung tawagin to sa Bicol. Kaya nga ano guys, di bali galing pa nga tayo sa malayong lugar para dayuhin si, anong pangalan?
Jimmy Earl po.
Ah, Jimmy Earn. Yan, para dayuhin si Jimmy Earn dahil napanood natin yung mga video niya sa FB. Talagang magaling itong may potential na mag-vlog dahil magaling siya mag-deliver. At ito nga, bakit mo gustong mag-vlog?
Wala po, naisipan lang kasi walang ginagawa.
Ay, okay, walang ginagawa daw dahil naisipan niya lang mag-vlog. Na sa ngayon, anong ginagawa mo?
Cellphone po kanina.
Di cellphone, walang pasok.
Opo.
Ayun, bali na timingan nga natin na walang pasok siya sa ngayon. Kaya ito nga yung pagpunta natin, kaya maganda ang timing natin, ano, dahil ito nga makakausap natin na mabuti si Jimmy Earn dahil bakit mo pangarap na mag-vlog?
Kasi marami pong natututunan.
Natutunan. Sino ang idol mo? Bakit gusto mag-vlog?
Opo.
Ay, <laughs> ako daw. May nag-idol na pala sa atin, no? Kahit hindi tayo kilalang vlogger. <laughs> Kaya yun nga, pinuntahan po natin siya para ito nga, ipakilala po sa inyo si Jimmy Earn na gusto ngang mag-vlog. At anong ginagawa ni mama mo sa ngayon? Itong ginagawa niya, ano bang hanap buhay?
So, gagawa po ng tiklad.
Ito ang hanap buhay. Yan. Ayun, ano guys, diwali ang gagawin natin. Papa-introin natin si Jimmy Earn o si Totoy kung ano ang kanyang intro sa pagbablog para makita nyo rin kung ano ang kanyang diskarte sa pag-i-intro. Okay. Try Toy, is intro.
So, hello guys, welcome to my vlog. Nandito nga po pala kami sa bahay at i-video nga pala yung aking nanay sa paggagawa ng tiklad o pawid sa Tagalog. Tapos kung saan po kami kumukuha ng ginagawang tiklad
Tiklad o pawid.
o pawid sa Tagalog nga pala. Tapos kasama ko nga po pala yung iniidolo kong vlogger na IPAMALAS TV.
Sige. <laughs> Ay, galing.
So, sabi nga daw po niya ay magbablog daw nga po pala kami. So, sabi ko, at na tiyempo naman nga po na wala akong pasok. So, bagong dating nga lang po pala ako kanina sa eskwelahan at nakasalubong ko po siya dun sa daanan namin. At sabi niya, tinawag niya po ako kung bakit daw po walang pasok. Yun lang po. Lang.
Ayan, ano guys, di bali nakita nyo nga kung paano siya mag-intro. Talagang magaling pa sa akin. <laughs> Magaling pa siya sa akin mag-intro. Talagang may potential sa mag-vlog, ano? Dahil kahit sa murang edad, ilang taon ka na to?
14 years old.
14, di high school ka na. Yan. Kumusta naman pag-aaral mo?
Ayos lang.
Ayos lang. Di bali yun nga, nakita nyo ang pag-intro, no? Talagang magaling, magaling pa siya sa akin. Talagang mayroon siyang potential ngang maka-vlog o sumikat. Sana ay suportahan nyo po siya o ang aking channel na IPAMALAS TV para mailad ko rin po ang kanyang buhay sa inyo dahil marami po tayong dapat tanungin sa kanya kung ano ang mga gusto nyo pang gawin sa paglaki niya. Dahil sa ngayon nga po ay ilang kayong magkakapatid nga, Toy?
5 po.
5 silang magkakapatid. Yan, ano guys, sa ngayon, Toy, ano pang hanap buhay ni mama mo?
Sa ngayon po ang pinagkitaan lang po ng aking nanay ay paggawa po ng pawid ay at pag-ano po ng nyug dun sa basod. Yun lang po sa ngayon ang napapagkakitaan ng aking nanay.
Tapos, Papa mo?
Yung papa ko nga pala ay magdadalawang buwan na pong patay kasi siya ay nagkakanser po sa bituka.
Mm.
At na sa ano po ay hindi po siya palad na mabigyan po ng pangalawang buhay.
Mm.
Siya po ay namatay dahil po sa kanser.
Mm.
At so ngayon nga pala, kaya ko po naisipan mag-vlog kasi gusto ko pong makatulong sa aking nanay. So po para po siyang hindi na po mahirapan sa paggagawa ng pawid.
Mm.
At gusto ko rin pong mapabili ng
Sige.
gusto kong cellphone.
Ah, gusto. Ayan, di bale gusto rin niya na makabili ng cellphone para daw makapag-vlog siya. Makapag-vlog ng maayos dahil wala ka pang cellphone na sarili. Ayan, yan po ang pangarap niya, no? Dahil nga ang kanyang daw na nanay, gusto niyang matulungan dahil pangarap niyang maging isang vlogger. Kung sisikat ka,
Po.
eh, matutulungan mo na ang nanay mo, ano, dahil ang kanyang tatay nga po ay patay na daw, magtatatlong buwan o magdadalawang buwan na. Kaya sa ngayon nga, ito na pinuntahan natin parang kumustahin sila. O si Totoy, talagang napakagaling po siyang magsalita, ano? Kahit hindi mo sabihin na, ano, talagang may pangarap siya sa buhay at mayroon siyang gustong gustong gawin para matulungan niya ang kanyang nanay. Gaya nito sa paggagawa ng pawid. Sa ganito guys, paggagawa ng pawid ito ay napakahirap itong gawin. Ano, ito ay masakit din to sa likod o sa kamay. Ito guys ang pinakahanap buhay nila sa ngayon, yung paggagawa ng pawid. Ayan. Di bali, may bibigay po tayong pasalubong sa kanila. Dahil may pasalubong tayo po sa inyo. Ito. Kunting bigas at yan. Kunting makakain. Ayan. Ayan, sa sunod, magsasama na naman tayo, ano? Pupunta na naman kita. Pag mayroon tayong pag hindi ka busy sa pag-aaral mo, ano, para hindi na ano yung pag-aaral mo, magsasama tayo sa pag-vlog.
Busy.
Yan guys ang ating ano dito kay Jimmy Earn na isasama natin doon sa pagbablog sa IPAMALAS TV. Ayan. Sige, mag-outro ka na kung ano masasabi mo sa ating mga kababayan na nanonood sa'yo.
Maraming salamat nga pala sa panonood sa aking video. At salamat din po sa pag-like at share sa aking mga vlogs na ginagawa. Yun lang po. Salamat.
Yung pa, yung binigay sa'yo.
At salamat din nga po pala dito sa binigay ng IPAMALAS TV na bigas at tinapay po. Salamat.
Ayan, hanggang dito na lang po ang IPAMALAS TV po. Ano, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay suportahan natin po si Jimmy Earn sa kanyang pangarap na gusto maging vlogger sa kanyang musmus na isip pa lang, pero mayroon na siyang pangarap. Ayan, maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Ito lang po ay IPAMALAS TV. Bye-bye!